Tcharam! So, yan ang ating ulam. Maglalaga tayo ng okra. And then, etong talong. So, gagayatin natin yan at ilalaga din natin. Meron din ako dito pechay. Ayan. Tapos, may bagoong ako mamaya. So, yun ang ating uulam. So, yun mga kailong. At ito ay hihiwain na natin para uh, ilaga natin. And then, gagawin ko siyang salad. Ngayon, nakita ko kasi ito sa friend ko, <laughs> kay Michelle. At nasarapan ako sa ginawa niya. So, gagawin ko siyang salad. Gagawin ko siyang ganito para mabilis siyang maluto. Then, eto, sibuyas para sa ating uh, talong mamaya. Sa lalagay natin para sa salad niya, no? Uh, tatry kong hindi kumain ng kanin. Kasi nga may sciatica ako. Feeling ko tumataba ako kasi sumasakit yung aking balakang, yung aking sa may sciatica. So, nagkakaroon na naman siya ng conflict sa aking uh, paa. Kaya try natin hindi kumain ng kanin kasi mga nakailang, mga ilang buwan, nakaraang buwan, ay panay ang kanin natin. So, try natin, gulay-gulay. Itong mga to, wala dito sa lugar namin, hindi ako nakakabili at hindi rin ako naibili ng amo ko ng pechay, okrang ganun kahaba, ang okra niyang binibili, mga ganito. So, pumunta ako ng, ng Tel Aviv para bumili niyan. Nung ako'y nag-day off. Bumibili na ako ng mga kailangan ko pag ako ay nag-day off. Eh, two months tayong hindi nakapag-day off dahil nga ng gulo. Kaya ngayon lang tayo nakapag day off at nakabili ng ating gustong pagkain. Ang masarap sana dito yung kulay pula na sibuyas. Kaso wala tayong pulang sibuyas. Kaya pagtiyaga na natin to. Tayo lang naman nakakain, di ba? So next natin ay itong talong. So kung saan tayo naglaga ng uh, okra, doon din tayo naglaga ng talong natin. So lagyan lang natin ng konting tubig para medyo lubog-lubog siya. Okay? Ayan. Saka natin siya tatakpan. So after nyan, yung ating pechay. After nyan, lagyan natin ng kamatis. Ayan, hiwa natin ang kamatis para dun sa salad natin, no? Ayan. So, yan. Tapos na yung kamatis natin. Kaya naman ito ng sili. Yung sili para medyo may kagat-kagat naman sa ating dila. Hindi lang yung dahil nga wala tayong ano. Ayan. Ayan. So, lagay na natin dito sa kasama ng sibuyas niya. Ito. Hmm, kamay na natin. Mekos-mekos lang yan, minsan. So, yan. Tapos, lalagyan natin siya ng asin.
Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Tapos, pepper. Ayan. And then, ito. So, yun. Yan yung ihahalo natin sa talong mamaya. So, ito na siya. Lagyan natin siya ng bagoong. Mm-hmm. Ito, ginawa ko na to da, before pa. So, naka-stock lang siya dito. At nilagyan ko rin siya ng konting karne nung niluto ko to. Ayan, kung makikita nyo may mga matigas-tigas siya. So, yan. Pinrepare ko na to para sa ating uh, talong mamaya. So, yan. Halo-halo lang. Tara! So, ito na yung talong natin. Ah, balatan lang natin. Uh, mainit! So, yan. Iwa-iwain natin. Tapos, lagay natin ng ganito. Yan, paulit-ulit lang natin gawin. Yan. Tapos, lagay na natin dito. Ching! Wow! Ay! Sarap! So, ayan ang ating salad. Natin ay ito. Ayan. Pechay. Kung saan tayo nagluto, doon lang din natin iluluto yung mga sumusunod na gulay. Lagyan ulit natin ng tubig. Takpan. Tcharam! So, ayan na nga mga kailong ang ating finished product. Ayan, tikiman time! Una natin tikman ang okra with bagoong. Mm, talaga namang masarap to para sa atin na naandito tayo sa ating uh, trabaho. Bihira makatikim ng mga gantong pagkain. Kaya naman sarap na sarap ako dyan at nakailang bulos din ako dyan. Yung diet ko parang nawala. Oh my God, nakalimutan ko yon. Pero eto pa, ang kasunod, ang ating pechay. Wow, sinamahan ko pa ng pritong salmon. Kaya naman thank you for watching. Bye-bye!